Ayan mga ka-dragon, pilian natin itong ating kuwan.
Medyo matan napirdi.
Talongs. Ito damage na to.
Hmm.
Mm. Pangbenta. Ay, pangbenta pang kwan.
Tugod pa yan.
Too good to be true.
Di ba per tali ang talong?
Hmm.
Magkano kaya yung isang ganito?
Ito, pwede pa to. Ito, may, may kun na to. Oh. Kay kon kaya natin ikuan.
Yung pinagbilan natin ng kamatis.
Matanda. At wala din siya manggulay eh, no? Ito, oh, parang, wala, parang maliit pa lang siya, medyo matigas na.
Wala siyang talong yata eh.
Gabad mo sa kanila. Ruparputin tayo tingi-tingi. twenty twenty.
Ripatan na nga lang.
Ay, oo.
Braan tano ko.
Tapos magkano isang tali?
twenty.
twenty daw. At mahal, di ba?
Benta nila twenty-five o thirty.
Hmm, sige.
Ito na.
Anim twenty sila sa bahay. Tumatat ang bola mo.
May nervous kaming kwan.
Ano ito? May isa.
Balay-balay na.
Paano ka pa niya magkuhan? Mabilis na magtigas.
Ah, ano isa?
Inaantay din namin yung ano, rotor kaya ipaparotor namin tong taniman ng sitaw na to.
Tapos ito sana na yung plastic na natin to, oh. Para hindi natin per kilo. Kamura-mura pag kuhan. Sampung piso kaya benta nila ilang piraso lang. Kay Gisa.
Supot-supot na natin.
Oo, para kuhan.
Iikat. <laughs> Magganon na tayo kay Auntie Bebes.
Hindi. Ay, ka-anti-wibis natin.
<laughs>
Ay nga pala, dyan na lang. Oh.
Kaya lang kikilumat. Kasi ano,
Pwede antay ganun kahit agkikidla.
Hmm.
kikilo ato'y silim eh. Nusapay, ang kikilo daw mo.
Hugasan natin bago natin ito ano.
Oh, diba?
Hmm.
Hmm.
Ilang tali na. Sa ilang, isang tali ante ilan?
Hmm. Huwag mo pagsama-samahin yung malalaki eh. Maliit na malagay.
Kaya nga. May goma pa naman doon. Ito, may dala tayong goma.
Excuse me po. Kaya nga.
Anong ba ito na?
Anim bente.
Hmm.
Two, four. But mas maliliit pa nga din yung sa kanila, di ba, ante?
Hmm.
Hmm? Ito. Pwede na to?
Hmm.
Anim. Ay, anim. Ito.
Mamaya muna talian, hugasan pa natin bago natin pa.
Two, four, six. Ay, ganun lang oh.
Hmm, isaw-saw lang natin.
Hmm. Mas maganda kung nakagagal.
Hmm? Sakto pa rin sa akin na doon. Ano?
Di ba anim, anim? Ba't lima lang tong iyo?
Anim yan?
Uwe.
Ay!
Two, four, five.
Ay! Ante.
Hirap na hirap kaming i-kon yung ito pa lang yan ah.
Paano pa kaya kung napakilid?
Yung marami.
Ang mahal talaga ngayon yung subito.
Magkano ang sitaw na turo? Kaya lang di pa siya ganun kabukol na antay.
Hmm.
Kay Ataling Forte.
Yung pan natin. Mas masarap yata kung mabuto.
May bukol-bukol.
Buo, hindi pa magano.
Kwan pa siya eh, green na green. Lugi kasi tayo pag kwan, hindi siya mabuto.
Manipis.
Makwan lang yung rupok niya, mapaya.
Two, four, six,
Oo, mag-lotion ka kanina.
Hmm,
<laughs>
Oo nga, tag ano talaga ngayon, tag dry.
Ako sa mukha, sa mukha naman
Madi na pa eh.
Ako, gaba, nag ano nga din dito,
nagporsing dito, oh.
Madi na pa yung makalo, madi na pa yung matalabay awi ko, kunin ko.
yung gilid ng labi.
Lalo ko nag
Kung hindi kaya, kung hindi na kaya ng lotion,
lalo naglaba di kalman.
ilangis mo na yan.
Ah, lalo pag naglaba ka talaga, ah, magkon-kon siya.
Hmm, di kalman ni nag nagmalmaluma. Di pa nalaba na di balo na di duwa.
Sobrang lakas ng hangin kasi.
Badong nila kinilin sa nila ba mo. Ati kami kasta lang tayo.
one, two, three, four, five. Kung ibebenta namin, one hundred pesos may good na.
Pang-anim to, oh, yung sa akin, benta ko.
Ayan mga ka-dragon, dahil ibebenta natin ang ating gulay, maggisa na lang muna tayo ng kamatis. Haluan natin ng dilis. Yan, request ng Tiligaya yan. Magginisang kamatis at namimiss niya raw ang ginisang kamatis. Kape-kape muna tayo, oh.
Ilagay ko na guys, yung ulam namin kamatis.
Wow, sarap. Pabango ah.
Kahit ito lang ang ulam namin. Eh. Kakapal.
Sarap yan yung sipsip na sipsip, ante, ha?
Hmm. Ang masarap ganyan din, ante, gisa, yung malalaking kamatis.
Ay.
Makatas yun eh. Parang wala na akong nakikitang gano'n.
Wala na yung aming binhi na gano'n.
Kaya nga may ganun.
Sa bayan wala rin nagatindang gano'n. Pero masarap igisa, makatas.
Manipis pang balat.
Mm.
Kamatis lang.
Tsaka magpapaksiw din tayo ng sili. Ayan, sarap yan yung konting suka tsaka konting bagoong.
Habang kumusok ito. Hmm, nangaling mo. Hmm. Hmm. Arawan ko mga.
Na, kasarap sana eh kung ararawan yan.
Talaga eh. Kasi tayo ng nakaraan na.
Ay, kaya ng apas ko, kamatis. Basang.
Ang sabi ko siya dahil ng ito. Hindi ini, libasin sa dito
Mm, sarap ng ating paksiw na sili.
Sayang. Madami pa dito.
Sarap. Ang bango!
Hmm?
Amoy na amoy ko yung pagkaasim niya. Salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Magayon po namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo sa ngalan po ni Kristo. Amen.
Ay.
Amen. Kain tayo mga ka-dragon!
Kain tayo, ka-dragon! Yes.
Ay, sarap.
Wala pa rin sa Antipasing. Nasa ospital pa din.
Magkutsara tayo, antay. Parang hindi masarap to.
Baka maanghang to.
Ano ka?
Sarap.
Nakaupo na si Kwan.
Hindi.
Hindi. Baka may mga kanila. Sarap. Ikaw may mura na sila.
Yung akin.
Ang masarap ipaksiw guys, yung hindi masyadong maanghang. <clears throat> Pag nagpaksiw ka, yung dapat medyo bata-bata na sili. Huwag yung matigas.
Mura.
Mura. Simple lang ang aming pang-lunch. Siyempre, nandito tayo ulit sa bukid. <clears throat> Kahit simple yan, masarap yan.
Ang sarap ng kamatis.
Ang sarap ng sabaw.
Mm. Hindi ako.
Siyempre, tatlong kwarto itong akin.
Sarap ng ito.
Tagal na akong hindi nag-ulam ng kamatis eh.
Sarap ng kamatis.
Sa mahal. Yung kamatis ko ngayon, kasi nandito.
Mm, sarap. Sarap ng sabaw.
Ito. Mamaya muna. Ngayon ko lang ulit natikman ganito. Kasi nagluto ng kami.
Alam ng kwan, yung kinayos ng doon.
Ginisa.
Mm-hmm.
Parang restaurant na yun.
Yung.
Ang sa baba ko.
Yan, gusto ko lang din pala mag-thank you kay Tito Romy at kay Tita Cathy sa pag-shoutout sa aming lahat. Thank
Thank you so much
Thank you, thank you
you so much po.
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 Sana po nag-enjoy po kayo sa inyong vacation.
Ingat po kayo dyan.
Pwede sila nagpunta?
Sa barko na rin sila.
Ito naman, Sir John. Sir natin.
Manong doon.
Sir John, kumusta po? Kain po tayo.
Kain tayo, Manong Jun.
Kain tayo.
Ingat, ingat ka dyan.
Sige.
Kasama ko talaga sa mga sunod. Masarap ng ulam namin ah.
Mabenta. Sabi ni J J Ante, ngayon na lang daw ulit siya nakatikim ng masarap na luto ng ginisang kamatis.
Mm-hmm. Sarap mo.
Talaga naman. Pero in fairness, masarap na yung pagkaluto ante. Ang technique niya dyan, lagyan niya ng ano, konting asukal. Para hindi maasim.
Ano pwede? Hindi pwede.
Kaya,
Ako nang kaldero.
wala ang pansandok.
Ito, ako na.
Ali, ako na. Kinakanin mo. Ay, plato mo pala. May kuto mo lang.
Marami akong makain eh kung ginisang kamatis ulam ko.
Saka masarap talaga kumain dito, ante.
Ito na.
Di ba, lagi ka nakaka-take three na order?
Pero sa bahay ko, ah, ito lang nakakain ko.
Saysay, pagaling ka na Saysay, para makauwi na kayo ni Lola mo Pasing. Namiss na namin sa Ante Pasing.
Kaya nga, ante Pasing.
Sarap ulam namin, kamatis.
So, ayan guys, dumating na nga yung aming hinihintay. Nakatulog na kami lahat-lahat. Kapag kuliglig kasi daw ang ginamit dito yung hand tractor, mahirapan daw kasi malalaki yung ano, pagkakasuyod. Baka magtalbog-talbog daw yung hand tractor. So, ayan guys, tapos agad, o, diba? Bilis mag-tutok. Pagulisan na lang namin to kay Kuya Efren para mataniman na rin namin.
The next day.
Okay guys, ang pagbabalik <laughs> namin dito sa bukid. Ngayong araw ay magtatanim na tayo ng subitaw
Subita.
Ayaw mo pagita.
or sitaw na turo.
Sige, lagyan ko.
Yan, makakasama na natin ngayon sa Antipasing. Welcome back, tita.
Yeah! Welcome back, Auntie Paseng.
Ilang araw akong nawala.
Yan. Nakalabas na din sa wakas.
Awa ng Diyos, nakalabas na rin sa kulungan.
Tulungan. Ay, opo. Oh. Bingay-bingay. Ito na, Auntie Paseng, oh.
Ayan, nagdaan pala ako kanina sa ano, bilihan nung ano, mga punla. Walang kamatis, sold out.
Ilang piraso?
Antayin na naman ulit natin kung kailan sila makapalaki ng kamatis.
Ilang kwan? Meters?
So, ayan mga ka-Dragon Ball, tapos na tayo magtanim ng ating subitaw or sitaw na turo.
Bitaw. Bitaw.
Ayan. Napanood mo na ante yung gender reveal ate?
Hindi. Hindi pa.
It's a boy!
Hindi niya pa napanood.
Alam mo na bang it's a boy?
Hmm.
Oh, oh.
Boy. Ayun din bang hula man te?
Ay, hindi ko pa hinulaan eh.
Hindi mo pa ba? Sayang, may isang libo sana kung tama ang hula mo.
Ako hinulaan ko yun eh, Ate Gretchen.
Aga, alam ko rin na kuan.
Sabi ko lalaki.
Tingnan nga natin dyan.
Oh, halata man na ano,
Ay.
Oo, sa kanya.
lalaki.
Narupagat di rupa na ado ti kuan.
Narupangat daw mukha mo,
Nakarupagat daw ah, Ate Gretchen.
Oo.
sabi ng Tipaseng, kaya boy.
Mm. Lalaki.
Kasi pag ano, babae daw, blooming ka.
Pag blooming.
Parang sa ate ay sa dati.
Mm.
Nung buntis siya ay blooming.
Blooming.
Mm.
Maputi ang mukha. Si ate nagaya itim-itim.
May nagatubo pa na kung ano, mga tagyawat.
Mga tagyawat. So, ayan guys. Sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Kita-kits po ulit sa susunod na kabanata. <laughs> Bye
Yan.
Bye
po! We love
Bye po!
po!
you!